Kapag ang isang F1 visa ay nagbakasyon ng matagal sa Pilipinas, ano pong mangyayari sa kanyang health insurance? Kailangan ba niyang magbayad ng health insurance even though nasa Pilipinas po siya? Or ano ang mangyayari kapag hindi niya binayaran yung health insurance niya? Yan po yung malalaman ninyo sa video na ito. Umpisahan po muna natin ano nga ba yung F1 visa na tinatawag nila. Kapag ang isang Korean citizen ay nakapag-asawa ng isang Philippine national at nagkaroon po sila ng anak, yung Korean citizen po, maaari po siyang mag-invite ng kamag-anak ng kanyang asawa. Ang magiging visa po nung mai-invite ng Koreano ay F1 visa. Ibig sabihin po niyan, tagapag-alaga ng anak ng Koreano. Kapag ikaw ay F1 visa, required ka pong magbayad ng inyong health insurance. Kung hindi ka magbabayad ng inyong health insurance, maapektuhan po yung inyong visa kapag magpapa-extend na kayo. So, nasa rules po yan ng immigration na kailangan ninyong bayaran yung inyong health insurance. Kung hindi, hindi po kayo i-extend ng immigration. So, itong video po natin is based po sa aking experience. Married po ako sa Korean national. Meron po kaming anak, 2 years old. And in-invite po ng Korean husband ko yung aking sister. Ang visa po niya is F1 visa. Last year, 2023, nagbakasyon po kami sa Pilipinas for 4 months. After naming magbakasyon sa Pilipinas, bumalik kami ng Korea ng sister ko na F1 visa. And then, in-inquire ko po yung kanyang health insurance. Ano yung dapat namin gawin? Kasi naka-receive po kami ng letter. So, ang sabi po sa health insurance, meron pong dalawang option yung aking sister. Una, para magamit niya po agad yung kanyang health insurance, kailangan niya pong bayaran yung mga previous months. Yung mga buwan na nasa Pilipinas po siya. So, ibig sabihin, 4 months po yon. Kailangan niya po yung bayaran para magamit niya po yung health insurance niya. So, ibig sabihin, yung 4 months na nasa bakasyon siya, kailangan niya pong bayaran lahat yon para continuous yung membership niya sa health insurance, maaari na niyang gamitin. Yan po yung una. Ang pangalawang option na binigay po sa amin, from the time na pumasok po siya ng South Korea, magbibilang po siya ng 6 months. After 6 months, dun pa lamang po mag-i-start ulit yung kanyang health insurance. Ibig sabihin, sa 6 months na yon, hindi po siya magbabayad ng health insurance. Pero, sa 6 months po na yon, hindi niya maaaring gamitin yung kanyang health insurance. So, ibig sabihin, kung magkasakit siya at magpa-hospital siya, walang sasagutin yung National Health Insurance. Walang insurance na or hindi siya makakakuha ng discount from health insurance. So, ang pinili po namin is maghihintay na lang kami ng 6 months. So, after 6 months, automatic magpapadala po sila ng letter na kailangan na niyang magbayad o kailangan na niyang umpisahan yung pagbabayad ng kanyang health insurance. So sana clear po yan sa atin. Sa case na to is 4 months po yung sister ko sa Pilipinas. 4 months na yon, hindi po kami nagbayad ng health insurance niya. Instead, after namin bumalik ng South Korea, naghintay na lang kami ng 6 months at nag-start na lang kami ng bagong health insurance po niya. Yun po yung ginawa naming option. Pagkatapos, sa mga F1 visa po na may mga bayarin sa health insurance, kailangan nyo po yung bayaran. Kasi once na, kahit hindi nyo po yung bayaran, pero once na i-extend nyo na po yung inyong visa, makikita po yan sa immigration office. At ia-advise ng immigration office na bayaran nyo muna yung health insurance bago po nila kayo aprubahan sa extension. So sana clear po yan sa atin.